Mga kating, naghahanap kasi ng ano, ng umagahan, meron akong carbonara. Yan. Penne carbonara, boneless bangus, okoy, and then sopas. Yan ang naghahanap eh. Pork caldereta. Tapos, sinigang na baboy. Then, pakbet. Bicol Express. Ito, ano, chicken sisig, ito yung pork sisig. Tapos yung banana cake na chocolate. Ayan yung mga ano ko ngayon. So, ayan, kasi nga naghahanap kasi ng merienda, ano, umagahan pa. So, ayan ang aking mga kinain. So, carbonara. So, ayan mga kating.